Veteran actor na si Robert Arevalo pumanaw na ngayong umaga, August 10, sa edad na 85. Isang malungkot na balita ang inanunsyo sa social media ng mismong anak ng yumaong aktor ngayong araw. Ayon pa sa Facebook post ni Ana Ilagan, "Today is the day that the Lord has chosen to take our dearest Papa home. Robert Francisco Ilagan, aka Robert Arevalo, peacefully passed away at 10:17 a.m. this morning, August 10, 2023." Ibinahagi rin ni Ana ang detalye tungkol sa mga labi ng kanyang yumaong ama. Kinikilala ang malaking ambag ni Robert Arevalo sa larangan ng telebisyon at pelikula. Ang pinakaunang pelikulang ginawa ni Robert Arevalo ay ang Huwag Mo Akong Limutin noong 1960 at ang pinakahuli ang Cordillera noong 1964. Kahit nagkaedad na si Robert Arevalo ay nanatili pa rin siyang aktibo sa pag-arte. Ang isa sa pinakahuling nagawa niyang proyekto ay ang sikat na serye ng ABS-CBN, ang FPJ's Ang Probinsyano. Naipanalo rin ni Robert Arevalo ang Best Actor sa FAMAS Awards noong 1966 sa classic film na Daigdig ng Mga Api.